Ay, ano pinagtalunan nyo dyan? Oh, pagkatapos ng unos, okay na ang panahon. Oh. Siyempre, malunggay. Ang pabalik ng lakas dahil kulang sa tulog. Puyat. Oh. Rupa naman. Oh, iakyat na yung
Muna. Eh, wala. Kasama sa...
lubid na yan.
Pengi daw juice. Bibigyan kita, basta ibog mo lang to. Oo. Ibog mo muna.
Ibom saan?
Para magkaintindihan tayo. <laughs> Oh, persa mukha, oh. Mukha, ah.
Walang puwersa. Kailangan to. Oh, grabe si John John. Oh, ito. Oh, ito ang pampwersa. Oh. Unan.
Oh, what? Iba mo na!
Eh, ah.
Oh, isa, dalawang. Oh, isa, dalawang kalawang. Oh, isa, dalawang kalawang. Isa, dalawang kalawang.
Dalawang kalawang. Yan, sige, tulak hanggang sa lumabas yung mga bot-bot ninyo. Hindi natin baklasin yan. Ikarga natin ang buo.
Oo nga, angat na uli yan eh.
Lubid. So yan, nabaklasin na lang namin to. Tapos hilain lang pakarga doon sa service. Baklas-baklas. So ito na yung kasagutan ng ating request na magdagdag tayo ng mga lubid dahil mahirap mag-operasyon na kulang sa lubid. Oh, okay na ito. Hindi masyadong malaki. Maliit lang naman yung ating unit, di kalakihan. Sige, pile, pile. I-pile na i-pile. Oh. Makina oh. Bagong-bago makina pala nito oh. Kubota. Kubota pala makina to, Kubota. Bagong-bagong Kubota.
Hindi pa yun babalik si Jay kay makiki-birthday pa yun sa kapatid ko. Mga takin eh, sinasulitan niya si Jim eh.
Kubota. Cute, no? Brand new talaga to, pare ko eh. Ha?
Loy, Loy! Huwag mo ganyan, magkukuhol-kuhol yan. Mahirap yan, magpipilipit yan.
Oo nga.
Alalayan mo lang, may tsura ka. Medyo ako.
Oh, yung ano, panali oh. Pwede pa to, panali oh. Sige, pare. Tuloy ang kuwan.
Mahaba na to, mahaba. Habang-habang na takay to. Kumuha dito ng ano, yape. Tanga, nandun nga eh. Kasama nung ano, yung...
Para dyan. Sige. Kasi bubuhol to eh.
Nandun sa may ano, nilagyan ng kap.
Bakit?
Sa nilagyan ng mga ano, yung nilagyan ko ng kape. Diyan, sa plus gilid, sa dulo, sa ulian. Sa pinagsabitan ko. Saan ba ako nakasabit? Doon yun, sa ulian.
Tira.
Ano ba kailangan mo yan? Sakit. Ano, 14? 14. 14? 14 lang.
Lagyan mo piso. Para maging 15.
Para 15 na. Oh, lubid oh.
Ay, salamat. Pinawisan din.
Okay na, pinagpawisan kita.
Oh, ho, ho, ho. Sarap pakiramdam. Pinawisan. Malunggay ko pare ko eh. Ay, ito. Ang milagrosong malunggay. Pampabawi ng lakas. Tara! Larga!
Ito nga, parang malo.
Ha? Ano yan? Samo man yan? Tara! Tot! Atot! Takloy! Aloy! Lubid! Ano nangyari sa makina? Ha? Mga engineers? Ha? Ano nangyari sa dukling? Dupling! Hindi dukling! Ano nangyari dyan? Laki ng main engine, oh. Kailangan ko check engineer dyan. Sa main engine yan. Ano nangyari?
Ano? Pulupot, pulupot. Mapuluputan ng mga kuwan, samo. Daming samo eh, oh. Ah, patay. Kasi daming samo. Oh, samo, oh, kalat. Samo. Mga seaweeds, naglutangan dahil sa bagyo. Oh. Patay. Mga lubid kasi natin, nagamit ng mga parts. Pati doon sa barko na nakakubli doon sa may isla. Nandun yung mga lubid natin, pati mga tuwing. Nakaw, ayaw na mag-start. Ay. Okay, larga. Ah, gandang lalaki na mga ito. At ngayon, ayan, nakarating na kami dito sa aming unit. Iaakyat na namin itong bagong lubid na aming dala mula doon sa tabi. Oh, kita mo ang sipag ng ating mga bataan, oh. Diba? Oh. Lupit. Eh, dahan-dahan lang. Oh.
Nakapaano pati yan dyan, Kap?
Towing line.
Boss? Kap?
Ano, mukhang hingal na. Ang init kasi. Sige, hinay-hinay lang. Huwag bigla-bigla. Oh, palit naman kayo, palit. Oh, konti na lang. Ang bibilis lang ito pag may kamera. Pag walang kamera, murahan ang murahan. Buti pa si Janjan, oh.
Ano lang,
Ganda ng panahon.
oh! Tayo man.
Patay generator. Tama lang yon para tumahimik.
Kap?
Oh.
Ano tayo, Kap? Mag-underwater camera tayo, Kap.
Saan?
Ako bibidyo, Kap. Underwater.
Underwater? Oh, water under. Grabe si Eric. Tara, kain na tayo. Ay, magsabaw tayo ng malunggay.
Ano mo, Kap?
Oh, okay na. Gaan lang, basta tulong-tulong. Eh, dyan lang yan. Pwede yan gawin sampayan. Yung mga lubid na yan.